Alright. Magandang hapon po. Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Pagpalang uh, tanghali. Tanghali na hapon. <laughs> Alright, mega mega love shout out po sa lahat ng aking mga solid na subscriber. Ayan. At mega mega love shout out din po sa Kaara Team Plus One, sa Team Tibay. Ayan, mega mega love shout out. Ngayon ay uh, mayroon tayong uh, mayroon tayong mayroon akong ipapakita sa inyo pala. Ah, di ba? Kung saan na uh, <clears throat> kung saan ano uh, sigurado na magugustuhan nyo ito, no? Dito tayo sa ngayon ay dito tayo sa Valenzuela, no? Mayroon akong mga ipapakita sa inyo na sa likod ng kanyang katahimikan, gano'n naman ang uh, gano'n naman ang uh, pagsusumikap niya, no? Kung gaano siya katahimik sa media, gano'n naman ka bilis ang trabaho niya sa likod ng ano camera, no? Maraming maraming hindi nakakaalam nito, ano? Pero noong araw ay sumikat. Sumikat ang ano na ito, kaya nga marami nang gumaya diyan. Marami nang gumaya na mga siyudad, no? Pero talagang kung tutuusin naman, talagang matagal na itong prinaject ng national government. Matagal na ito eh.
Kay President PNoy, ano? Project na nila ito ng national government. Simula pa kay dating Presidente PNoy na alam ko pati kay Gloria naging ano na ito, gawa ng, di ba yung ano, nauso yung baha. Kumbaga uh, inaagapan nila yung ano, mga pagbaha. Kung ano man ang ano, paghahanda, preparation ano, sa mga sakuna ng pagbaha. Kaya isa ito so isa ito sa ano, project ng uh, national government noon kung saan tinutukan ng ano, tinutukan naman ng local government.
Ayan, dito na tayo. Ayan oh. Isa iyan sa ah isa ito sa napakaraming project ng uh, Senador Win Gatchalian. Ito, oh. Ayan oh. Disiplina Village. Ayan, ngayon dito muna tayo. Dito muna tayo. Ito, ito, ito yung project nila oh. Doon tayo. Ito yung project nila. Patulog-tulog ah. <laughs> Paduyan-duyan. Ito, kung makikita nyo, napakahaba niya, no. Mamaya iikot tayo dyan. Iikot tayo dyan. Dito muna tayo sa ano. May mga garden kasi dito na ano. May mga garden dito. Saan ang daan ito? Tim! Tim! Saan ang daan? Saan daanan? Ha? Gilid saan? Dito? Samay? Ah. Ito, ito. Pakita ko sa inyo. Mamaya. I iikot tayo dyan mamaya. Ipapakita ko sa inyo kung saan ang ano, kung saan ang project, kung saan ang project ng ano.
Ito, kung makikita nyo ito. Ito yung uh, ito yung ano, pinaka-garden nila. Pinaka-garden nila ito. Garden nila ito ng, ng ano nila. Ito yung garden ng ano. Teka lang. Ito yung pinaka-garden nila. Nilagyan ni ito ng agriculture ng city. Saan daanan nito? Ah, dito. Dito. Ito, itong ano na ito. Yan. Ito yung ano ito ng uh, yung kabute. Ito. Yung patubuan ng kabute. Tapos ito yung an- kanilang ano, nursery. Yan, pag magtatanim sila ng ano, yan, diyan. Pag magpapatubo ng ano, ano. Uba, ganda na ng talong, oh. Ganda na ng talong. Doon sila nakatambay. Nakatulog ko. Pagpunta ko dito, ano ito, parang namayat na lahat. Ngayon gumanda na, oh. Dumami pati. Ayun, oh. Daming tubo. Ayan, oh, kung makikita nyo yan, may basketball court. Ayan. Iyan, isa yan sa project ng ano, ng ating senador, no? Kasama yung local government kung saan kapatid niya yung kapatid niya naman yung mayor. Mga bagong ano ito? Bagong gawa pa lang na ano, pabahay. Disiplina Village, kung saan nagkaroon naman ng asosasyon, asosasyon sa pagtanim naman ito dito. Oh. Oh! Hinukay na. Nilaliman? Ha? Nasaan na? Asan na yung mga isda? Nilaliman yung pispan. Dami na, oh. Puro, puro talong.
Ha?
May dala ka pizza, pre? Hindi pala pizza yung nandun, pre.
Ano yun?
Ano yung mustasa? Hinanap ko kaya.
Puro talong.
Kala ko pizza yun.
Ito, rito, ba't ang dami?
Ha?
Pantanim?
Ano pizza yan? Bago tanim?
Oh, nasaan yung mga isda?
Dito?
Saan? Malalaki na?
Hindi, galing big na yan. Gahapon, nakaano kami kalahating siguro mga mahigit sampung kilo gahapon. Mga tilapia hindi naman lumalaki dyan. Galing.
Ibig sabihin marami yan. Yung nandun. Iyan, ano yan?
Ano dito?
Hito? Saan galing?
Big na eh.
Eh, wala pang tubig.
Wala pa nga. Ayaw ko, ayaw mamaya ayusin yung boss. Takbo na to.
Pero may umaagos, oh.
Ha?
May umaagos.
Ah, hindi, diyan galing yan sa kanal.
Ah.
Nga sana niya kanal.
Walang manok dyan?
Eh, ano kaya?
Oh. Ah, panabong yan eh.
Hindi, pang, pang asawa lang yan.
Ah, pang-asawa. Ayan. Hindi pa, hindi pa fully furnished yung ano, mga bahay, pero marami nang nalipat. Kung saan, ano, may, may abangan nyo, no? Iikutin natin yan doon sa mga pabahay. Sana may makausap tayo ng mga residente. Kung kumusta naman sila. Dito ka nagluluto?
Hmm,
Abangan nyo mamaya. Iikutin natin yan doon sa du doon sa dulo. Yan. Ayan, kumbaga ito ang taniman nila, oh.